Po ay naglilinis, ay pumasok yung aking kapatid. Ay naawa po ako sa aking nakita. Kita niyo po, ang wala na maibili ng tsinelas. Kaya bibigyan natin siya ng pambili.
Nasaan naman?
So, ito po sinasabi ko na kapatid ko. <laughs>
Kaway mo na, kaway mo.
Talagang butas na butas. Kung makikita niyo, butas na butas. Gusto mo nga, kapatid?
Kapatid.
Yan. So, dahil dyan, wala ka lang pambili ng tsinelas.
Wala po. Wala po.
Ito ang ginagamit mo?
Yes. Tagal na. Nabutas na nga po kaka uli-uli.
Bili ka ng bagong tsinelas. Bibili siya ng bagong tsinelas kasi kakawa naman.
Thank you.
Bili ka ng bagong tsinelas. Palitan mo na to. Pero okay pa ito pag pinagdikit. Sige po. Isa na naman pong kapatid ang ating natulungan sa araw na ito. <laughs> Bagong tsinelas. So, ayan na guys. Pupunta na tayo sa bilihan ng tsinelas. Ah, papalitan natin ang tsinelas ng kapatid ko. Yan o, suot-suot niya. Yan. Deserve naman niya. Dito na po tayo sa tindahan ni Ate Abi kung saan mura ang mga paninda. So, ayan, napalitan na. Happy na siya. Tingin ang kanyang from this to this.
To this.
Wow! Goodbye! Masaya na siya.